Five, four, three, two, one, go!
Hello guys! Good morning! Magandang umaga muli sa inyo. Um, welcome back muli sa ating channel. This is Weng B T, ang inyong friendship. So yun. Um, our video for today is about cooking. As usual, today is Sunday, kaya uh, magluluto ulit tayo ng para sa pananghalian. So, nag-crave ako ng dinuguan guys. Kaya ayun, um, dinuguan yung ating menu for today. So, yan, galing na ng palengke, nakabili na, nabili ko na yung mga pina-reserve kong ano, maskara at saka isaw kahapon. So, yun, um, pinakuluan na rin. Nilinisan ko na at saka pinakuluan na rin. So, na ano na rin, nahiwa-hiwa na rin siya. So, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano-ano yung mga ingredients, kung ano, <laughs> kung gaano kadami yung <laughs> kung gaano kadami yung ano, yung lulutuin natin ngayon. So, samahan niyo ako hanggang sa matapos nating lutuin yung ating dinuguan na ulam for today. Um, dyan lang kayo guys, huwag kayo aalis. Good morning ulit sa inyo. Magandang umaga muli. Ayan po yung ating mga ingredients para sa ating lulutuing dinuguan ngayon. So, um, eto, eto una, ang ating dugo. Tapos, um, ang ating laman, laman ng baboy. Um, kasing to para malambot. And then, eto pala, i-marinated na siya sa toyo, kalamansi, um, paminta, at may sukang sasa. Ayan, sis Peo, gamit na gamit ko yung sukang sasa mo. Ayan, nakamarinate na po siya. Paminta, laurel, toyo, uh, suka, tsaka kalamansi. Yung kalamansi naman guys, ano, ah, kaya nilalagyan namin ng kalamansi kasi pantanggal ng umay. Ayan, para hindi siya masyado nakakaumay, kaya nilalagyan namin ng kalamansi. And eto, extender. <laughs> Hindi naman siya extender. Gusto ko lang din kasi neto, um, eto pala guys, ano, maskara na nahiwa na rin. Maskara, kalahating maskara to. Kasi eto, wala siya masyadong taba. Di kasi kami naglalagay ng maraming taba.
Kapag ganito. So, binawi ko na lang siya dito. Pero ito hindi naman siya pure kasi nataba eh. Meron siyang mga ligaments. So, mas okay, mas okay ako dito sa ganito na ilagay kaysa dun sa um, taba ng baboy. At may konting isaw. Yan, lalagyan ko ng isaw. Konti lang. So, yan. Ito lang yung ilalagay natin sa ating dinuguan. So, meron tayo ditong bawang. Yan. Isang buong bawang yan. And two pieces ng um, onions na chop na. Toyo. Salt to taste. And ang ating paminta. And lalagyan po ng tanglad or lemongrass. At saka yung ating mga siling pansigang. Green. Uh, green na sili. So, yan. Yan lang naman yung ating ano, ingredients ngayon sa ating uh, dinuguan, pork dinuguan. So, yan guys. Dyan lang kayo. Papakita ko sa inyo kung paano namin lutuin ang um, ating dinuguan na ulam sa araw na to. Konti lang yan. <laughs> Konti lang yan. Good for three days na na ulam. <laughs> Yan, dyan lang kayo guys. Yan guys, maggisa na tayo. Yan. Bawang. And the onion. Lagay na natin yung ating marinated pork. Ang dami. Kala ko pa konti lang. Pang isang linggo ng ulaman to guys. Ang dami. Yan, gisa lang muna yan. Takipan lang natin. Yan, lagay na rin po yung ating ano, mascara. Kakasya pa ba dyan sa lalagyan? <laughs> Ang dami guys. Sabi ko sa inyo eh, pang isang linggong ulaman na to. Hindi lang pala three days, isang linggo.
Malambot naman na guys yung ano, yung maskara kasi pinakuluan na yun eh. Ayan, pati yung isaw na rin. Yung isaw tsaka ano, maskara.
Kulang ready.
Sabay naman silang pinakuluan kaya ano, luto na yung mga yan. Mabilis na lang naman na itong maluto kasi nga ano na siya. Luto na yung isaw tsaka yung maskara. Tapos yung laman ng baboy, madali lang din naman maluto yun kasi part ng kasim yung ano, baboy na yan. Ayan guys, okay na yung uh, karne. Luto na siya. And yung lasa. Tapos lagay na natin yung tanglad. Yung ating lemongrass. Pang patanggal ng lansa. Ayan. Ayan. Lagay na rin natin yung dugo, guys. Dugo-dugo, guys. Ayan. Kailangan ganyan para hindi siya magbuo. Gradually. Gradually siyang ibuhos yung dugo para hindi mamuo. Ayan. Meron na ng buo. Ayan.
Mas marami ng karne.
Mm-hmm. Ayan. Matutuyo rin naman paunti-unti yan mamaya eh. Ayan, guys. Ayan, lagay na lang lahat yung ano, dugo. Since marami naman yung karne. Pero mag, ano pa rin, lalapot pa rin yan later. Ayan, pakuluan lang. Takipan and pakuluan. Ayan. Takpan natin.
Ayan guys, ano, medyo masabaw pa siya. Pero ito, mga pakuluan pa ng konti para lumapot yung kanyang sabaw. Ay, para lumapot siya at hindi siya masabaw. Yun. Pero saglit na lang naman ngayon. Mga alas dos kami kakain. <laughs> Joke. Ayan. Tikman natin kung ano, kung tama na yung lasa. Kulang sa asim guys, dagdagan ng ano, vinegar.
Nilagyan pa nila ng hindi pa rin. Sila naman dalawa eh.
Pakuluin lang bago haluin. Kulo, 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 kulo. Lagay na natin yung siling green. Hindi mo biniak yung isa. Yan. Tapos, siguro mga two minutes pang pakuluan. Pwede na siya. Yan. Yan. So, yan. Okay na siya, guys. Medyo, ano na. Lumapot na yung sabaw. Yan. Pwede nang kumain. Ready for serving na siya. Ayan ang ating dinuguan. Pork dinuguan. Ang isang linggong ulam. <clears throat> Ayan. Pwede nang patayin ang kalan. So, ayan guys. Ito na yung ating dinuguan. Ayan. Medyo, ano siya, lumapot na yung sabaw. So, ayan. Ang ating ulam for today, pork dinuguan. Mas masarap to kaysa sa dinuguan ng Goldilocks, guys. So, yon. Um, mas matagal yung process ng pag-process ng lulutuin kaysa dun sa pagluluto. So, tiyaga. Tiyagaan lang. Kung gusto mong mag-ulam ng masarap, tsatsagain mong i-prepare bago lutuin, di ba? Sulit naman pag naluto na kasi masarap naman siya. Ayan. Uh, ayan. Thank you so much again for watching. Maraming maraming salamat sa mga um, bagong man- nanonood sa aking mga videos, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, please do consider to subscribe and click the notification bell, bell all, para ma-notify po kayo in case na may bago akong, bago akong video i-upload. Ayun, thank you so much sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa aking mga friendship na lagi nanonood at nagsusupport sa aking mga videos. Um, ayan. God bless everyone. Keep safe. Weng B T is saying bye-bye for now. See you on my next video. Bye. Thank you so much. Kain na tayo. Love you all. Bye.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.